Ang bilis.
One more try.
Ay, tatay na lang daw yun. Huwag ka lang, hindi ka na kukuha. Ay, dyan ako dyan. Gusto ko to. Boom!
Oh my God!
Santa!
Santa Claus!
Another one, another one.
<laughs> Mga another one mo.
Bilis. Video pa rin yan.
Tingnan kung paano pumutok sa mukha. Yak! Isinubo ulit. Kitang-kita. <clears throat> Kitang-kita po ang detalye, mga kaibigan. <laughs> Pagkaluwa, isusubo. Sabay ngunguin uli ng panibago.
Adya!
Ganyan po katipid ang mga Pilipino. <laughs> Last try. Sapak na naman. <laughs> Niluwa ulit. At sabay isinubo.
Pause mo muna.
Nagbukas po ulit siya ng isa pang bubble gum. Para sa ating Guinness o Gagis Record. Tingnan ang pagbubukas. Wala po itong daya. Ito ay makatotohanan pangyayari. Nginuya. Nginuya ng nginuya.
Meron na.
At tingnan niyo po mga kauso. Ngalay na ang kanyang panga. Kangunguya.
Humarap ka.
Oh. Ngayon na po. Mismo ngayon na. Magsisimula. Bumubuelta na po siya. Unti-unting pinapalaki. Ngunit wala! Tumagilid! Tuloy-tuloy pa rin po ang laban. Wala pong nangyayari. Urong sulong ho ang lobo. <laughs> Sabay bumuga. Hindi niya na ho hinawakan. Kung dati-rati kanyang iniluluwa bago isubo, ngayon po ay pinilit na ang kanyang bibig.